Guys, um, sa iyo magining bata mula ag ang batang lagan sa iyo mula at atuon niya iyang papa kay tulog iyang mama. So ato ta guys sa papa ni Eunice. Guys, nabot nami na si Eunice tanaw sa iyang papa sa likod. Sumadto nami sulod mi siyang papa. Early Sunday in the morning si Eunice guys, bisita siya siyang papa. Nara bisita siya sa iyang Papa Jesus. Na siya diri sa punta. Oh. Visit siya sa iyang visit siya sa iyang Papa Jesus.
Ang batang laagan nga si Eunice nakabisita sa iyang papa. Thank God sa blessing. Every day is a new day.